Ayan, hello, hello, hello guys. Welcome back again to my channel, MERZ TV Vlogs. So yun nga guys, huwag niyo kalimutang mag-like at saka mag-comment sa akin para mabalikan ko kayo. So yun nga guys, mag-start na ako. So kanina pa, sa bagay kanina pa ako nag-start. Ayun nga guys, ang ginagawa ko sa ngayon. Ayan, nagluluto ko ng soup, potato and tomato soup. Ito yung ginawa ko kanina. Kasi kanina, gumawa na ako, nagprito na ako ng isda. And then, dinurog-durog ko siya guys. And then, pagkatapos kong durugin at ano na siya, yung nag-brown na siya guys, na yung, ano, yung isda. Siyempre, durog-durog na siya. Nilagyan ko siya ng tubig na kumukulo. And then, ginanyan ko lang siya muna, oh. Ayan. So, yan nga mga guys, makita nyo, oh. Ayan. Yan yung isda kanina. Dinurog-durog ko yan guys. Pagkadurog-durog ko, syempre, nilagyan ko na yan ng asin. Tinimplan ko ng konti. Tinimplan ko lang konti. Pero bago ko ilagay yung tubig guys, kailangan mag golden brown muna siya, yung isdang dinurog ko. Ayan guys. Kasi soup naman yung ginagawa ko. So, okay lang yun na durog na durog. Kasi yung sabaw lang naman niya yung kailangan. At saka hindi yung isda guys. Yung lasa niya talaga. Kasi doon, kasi guys, pag prinito mo lang, tapos lagay mo lang yung gulay, baka nandun yung ano, nandun yung matinik ka, gano'n. Siyempre, pag humigop ka ng sabaw, matitinik ka. So, yun nga guys. At saka ano, andito lahat yung lasa. Kasi nga, pag nadurog mo, pati yung mga bones niya, kaya siyempre, di ba, masustansya yun guys. So yun nga yung ginawa ko. Ayan, pinakulaan ko na siya ng mga around 8 minutes. 8 minutes na malakas yung apoy. And then, hanggang sa nakita ko na na namuti-muti, mamuti-muti na siya, oh. Mamuti-muti na yung sabaw niya, mamuti-muti na yung sabaw niya, ganyan. At hinayaan ko na, ginanyan ko muna. At mamaya, pagkaluto naman ng ano, pagkaluto naman ng inaano ko yung pinapalambot ko kasi yung patatas. Ayan, pinapalambot ko yung patatas guys. Tapos kailangan durugin din yung kamatis para lahat ng sustansya niyan is lalabas talaga guys. Lalabas siya. Ayan. Ayan, kailangan durug, kailangan ganyan talaga yan guys. Durog na durog yan. Kasi nga sabaw lang naman yan kaya ano kailangan eh. Hindi naman yan pati gulay. Pwede rin kainin yung gulay. Ako kinakain ko guys yung patatas paggabi. Kinakain ko yung patatas kasi yan lang, ayan, naisip ko na na meron akong kakainin mamayang gabi. Imbis na mag-oats ako, ayan na lang yung kakainin ko mamayang gabi. Ito, ilang piraso lang yan na ano, oh. Pero marami-rami akong nilagay na patatas. Di ba? Kailangan durog-durog yan na mabuti para ano. Tapos pag, oh, alam kong okay na yung patatas, doon ko naman nilalagay yung, titimplahan ko na siya guys.
Konting asin lang. Tapos, hindi pa masyadong okay yung ano, hindi pa masyadong okay yung patatas niya. Kaya, pinapakuluan ko muna. Then, pag okay na yung patatas, timplahan ko na siya ulit. And then, saka ko sasalain itong ano, ito sasalain ko to, oh. Yan. Salain ko yan. Siyempre, hindi ko pwedeng ilagay ng ganun-ganun na lang <laughs> kasi siyempre matinik yan, guys, matinik. So, yun yung the best na ano natin, na soup natin for today. Tomato at saka patatas. Soup na isda at saka isda. So, yun nga guys, maayusin ko lang yung aking for my lunch. At habang sila kape at saka tinapay. So, yun nga guys. Ang sarap. Kahapon hindi ako nakakapagkape kasi nga hindi ko alam wala na pala akong kape. So, kanina bumili ako ng kape. So, yun. Alam niyo naman, daily life natin, daily na ano, ginagawa natin. Gusto ko sana mag-ano, kasi parang gutom pa ako. Pero meron, mamaya kakain na lang ako ng mansanas. Kain na lang ako ng mansanas mamaya. So, okay na yun, 2 bread. May oats naman ako pero hindi ko siya type <laughs> ngayon. Mamaya ulit ako mag-ano. Ayun, kumukulo na. So, ang gagawin ko ngayon is yung ano, yung isda. Kasi mamaya, aalis ulit kami. Meron kaming ano, taekwondo class. So, kailangan ko nang i-prepare yung lulutuin mamaya. Kung sino yung maunang mauwi mamaya, siya yung magluluto. So, prepare na. At yung gusto kong ulamin ngayon is yung ano, patola. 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 Patola yung ulamin ko ngayon. So, yun. Pero ayusin ko muna yung ano, yung isda. So, yun nga guys, meron lang akong i-share sa inyo guys tungkol sa ano. Alam nyo, isa pa sa technique ko no, ano, na i-share ko lang, gusto ko lang i-share. Siyempre, nandito naman na tayo, di ba? Dali lang. Share ko lang guys kung paano ako nag-gain ng mga true subscribers at saka true viewers na hindi galing sa ibang ano lang, yung mga dati-dati ko pa. Kasi dati guys, nag-join ako ng maraming mga play, mga ano, mga nagpe-premiere, mga ganun-ganun guys. Sumasali ako sa mga ganyan. Eh so, nung ano, nung nagka-busy-busy na ako, napabayaan ko na yung YouTube ko dahil sa kaka-Facebook ko ngayon guys, diba? Yung nauso, ayan. Tapos hindi na ako nakakapag-ayos ng aking YouTube channel. And then, naisip ko na wala naman din akong mapapala dun sa kaka-Facebook ko. Although, okay naman din kasi minsan dun ko nilalagay yung aking ano eh, sinishare ko dun yung mga videos ko minsan. Pero napagtanto ko na guys na hindi pala basta-basta sa Facebook.
Kahit na nakakota ka na doon sa may followers, mga ganon, hindi pa rin. Kasi mas mahigpit. Unlike sa YouTube, talagang hindi naman gaano mahigpit. So, yun nga guys. Yun lang yung sinishare ko sa inyo guys. At totoo yan guys. Ang ginagawa ko guys, hindi ko na ipapakita kasi nga madumi <laughs> ang kamay. Tsaka ayun, yung ginagawa ko guys, nagpupunta ako sa mga content creator, mga ano, yung sa YouTube channel, kung sino-sino man yan, hindi ko kilala. Basta na-typean ko siya guys, na ilalagay ko yan sa playlist ko. Alam nyo guys, ganun ang technique ko para maging legit siya na papasok sa'yo ang subscriber at babalik at babalikan ka talaga. Ang ginawa ko guys, lahat ng mga nakita ko, nilagay ko sa playlist yan. Lagay ko yan sa playlist. And then, papanoorin ko yan ng isang araw. Minsan, pagkapanood ko minsan, pag may time ako, syempre busy tayo mga OFW, ginagawa ko minsan, pagtapos kong mapanood na lahat, kahit ilang minuto yan, kahit 8 o 5 minutes, 3 minutes, basta tapusin ko yung video. Basta matapos yung video, 13 minutes, ganon, 14 minutes, mga ganon guys. Hanggang matapos, di ano, pag natapos yung video na yon, yung playlist mo na yon, alam nyo guys, umaabot ako ng 50 sa isang araw. Hindi lang, minsan lumalagpas pa guys. Minsan, umaabot ako ng 80. 80 na playlist yan. 80 na ano, mga channel yan. 80, nilalagay ko yan lahat. And then, pag natapos yan guys, at hindi, minsan hindi ako busy, inaano ko na yan guys, nagla-like na ako, and then binabalikan ko yan, binabalikan ko. Tapos ang ginagawa ko niyan, nagla-like at saka nagko-comment na ako, nilalagay ko na ako talaga yon. Yung mismong channel ko guys ha, yung legit na channel ko, hindi yung ninja channel ko, yung ginagamit ko. Legit na channel talaga guys, yung nilalagay kong pinaglalikean ko at saka pinagkokomentan ko. And then, may makikita kayo doon, pag nag-like kayo, may parang may star-star na lumalabas. Pati yung pag magko-comment kayo, pati mag-subscribe na, at saka pindutin yung all. Guys, legit. Legit na legit yun guys. Grabe, totoo yun. Dahil hindi ko yan ginagawa dati, basta nag-ano lang ako, nagla-like lang ako, nagsusubscribe, hindi na ako nagko-comment. Kaya pala sabi ko, ba't ang bagal ng aking subscription? Sabi ko nga, ba't ang bagal ng aking mga yung tumataas yung ano ko, yung subscriber ko. Yun pala, kasi nga kailangan talagang mag-comment. Kailangan mo talagang mag-comment kahit na ano, kasi ang ginagawa ko guys, nagla-like at saka subscribe lang. Siyempre, hindi mo malalaman, hindi, dahil hindi, sa dami-dami ng mga nanonood siguro sa kanila, hindi na ako napapansin, ganun. Kaya ganun po yun guys ang nangyari. Sabi ko, ang dami naman na-subscribe, ba't hindi, walang bumabalik halos sa akin?
Ang ginawa ko guys, pagkatapos kong mag-like, magko-comment na ako mismo sa channel ko ha. Yung channel ko mismo ang ginagamit ko para mabalikan ako. At sinasabi ko sa umpisa pa lang ng vlog ko, mag-like at mag-comment para mabalikan ko kayo. Dahil totoo po yan guys, hindi ko man mabalikan ngayon yung pagka-comment nyo, pagka-subscribe nyo sa akin. Inuulit ko po yan kung sino yung mga nag-ano sa akin, mga nagko-comment. Kasi nakikita ko naman yan guys, talagang tumataas yung aking mga subscribers. Totoo yan guys, legit na legit yan guys. Yan ang ginagawa ko. Hindi ko man sila mabalikan ngayon, kinabukasan o the other day. Kasi nga nilalagay ko yan sa playlist ko guys. Pinapanood yan. Pinapanood yan. Lahat. Naka-play yan. Naka-play. Kasi syempre tayo mga OFW, hindi natin maisa-isang mapanood yan. Ang ginagawa ko, ayan katulad niyan guys, naka-playlist yan. Pero nakikinig ako. Nakikinig ako yan guys. Para rin ako nanonood. Kasi syempre busy ako eh. Hindi ko matutukan yung cellphone ko para lang manood ng buong mga videos nyo. Ang ginagawa ko lang, nilalagay ko lang sa playlist. Nagpe-play lang siya mag-isa. Pagkatapos mag-play, yun, binabalikan ko na agad yan. Or the other day ko binabalikan. Minsan nga 2 days nga hindi pa ako nakapag-like, hindi pa ako nag-comment. Pero napanood na lahat yan. Grabe, kaya minsan, sunod-sunod yan. Kunwari, mga 2 minutes, 2 minutes, 1 minute. Kinukuha ko yan, mga yan, maliliit yan na mga videos nila. Kinukuha ko yan. Hanggang sa umabot minsan ng 13 minutes. Kasi nakakaawa din naman, di ba? Kasi siguro kailangan nila yung watch hour. So, inaano ko talaga yan guys. Pilit ko talaga siyang kinukuha lahat ng yung mga content, mga ano nila, yung mga videos nila, kinukuha ko yan kahit na seconds lang yan. Basta nilalagay ko sa playlist ko kasi hindi ko naman yan maano eh. Wala namang bayad guys eh. Wala namang bayad yung pagla-like, pagko-comment. Oras lang naman eh ang hinihingi, ang inaano natin. Bigyan natin ng pansin para mabalikan din tayo. Ganun po yung ginagawa ko guys. So yun, talagang ano siya, legit na legit siya guys. Bumabalik talaga yung mga viewers ko. Bumabalik din yung sinusubscribe ko sa kanila. Kasi nga, nagko-comment ako. Kunwari, kahit nasa ibang bansa yan sila, bumabalik sila guys. Nakikita ko kasi alam ko kung sino yung kinukomentan ko at kung sino yung bumabalik at nakikita kong bumabalik, binabalikan ko agad ng bell. Yung bell, kasi pag sa umpisa guys, inaano ko lang muna siya ng hindi ko muna siya inaano ng all. Ba sa umpisa, ginaganon ko muna. Tapos nakita ko, ay bumalik siya sa akin ulit. Sabi ko gano'n, binabalikan niya ako ulit hanggang sa inaano ko ng all, hanggang sa nagpa-pop up lahat sa akin. Tapos pag nakita ko sa notification ko guys, inaano ko yan, iniisa-isa ko yan. Ang dami ko na namang nilagay sa playlist. Kahapon, ang dami ko na naman, nung hindi ako nag-busy, nakapagpahinga ako, ayun, nagla-like at comment na ako. So yun guys, may bumabalik sa akin bukod pa yung mga premiere na sinasalihan ko. Kasi kung isa lang yung premiere na sinasalihan ko ngayon eh. So yun, sana mapansin nyo at kung gusto nyo ko isali, I-ano nyo ako sa Facebook ko na MERZ Tita Cheng, yun lang. Pag ano, ilalagay ko dyan sa aking unahan kung ano yung Facebook ko para kung gusto nyo akong isali, pwede nyo akong isali doon at masali ako kasi marami akong, ay, meron akong mga extra phone na ginagamit, guys, na pangpa-premiere talaga. So yun nga guys, salamat. Sana naintindihan nyo at sana nagustuhan nyo yung aking video ngayon. Shinare ko sa inyo ngayon kung paano ko nag-gain ng mga subscriber at legit na legit guys, totoo yan guys. So sana suportan nyo rin ako at sana kung gusto nyo mag-join sa akin, mag-join po kayo guys. Mayroong mga dollar sign dyan na pwede kayong mag-join sa akin. Salamat! Bye-bye! Paalam!